Narito ang salin sa Filipino. Limang minuto kasama si Jesus Sakramentado. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Mahal na mahal na Jesus, bilanggo ng walang hanggang pag-ibig, nakatago ngunit naroroon sa kabanal-banalang sakramento ng altar. Lumuluhod ako sa iyo upang ialay sa iyo ang mga mapagpakumbabang sandali ng aking buhay bilang isang maliit na tanda ng pagmamahal. Ikaw, Panginoon, ay nananatiling matiyaga at tahimik sa hindi mabilang na mga tabernakulo sa buong mundo, naghihintay ng may walang hanggang pagmamahal sa pagdalaw ng mga mahal mo, ng may pag-ibig na walang sukat. Ikaw ang mabuting Jesus na hindi napapagod na tawagin tayo ng may banayad at paulit-ulit na tinig, nananabik para sa isang gawa ng pag-ibig o isang tapat na salita. Hinahanap mo ang isang dalisay na kaisipan mula sa mga madalas na nakakalimot sa iyo o nagwawalang bahala sa iyong presensya. Panginoon ng Tabernakulo, hayaan mong ang aking pananampalataya ay lumago tulad ng isang apoy na nagliliyab ng hindi namamatay. Pahintulutan mo akong makita ka hindi lamang sa mga mata ng aking kaluluwa, kundi pati na rin sa bawat gawa ng kabutihan at sa bawat Eukaristiya kung saan ikaw ay tunay na naroroon. Panginoon ng walang hanggang awa, turuan mo akong magpatawad ng walang reserbasyon, tulad ng ginagawa mo, magmahal ng walang hangganan, tulad ng pagmamahal mo, at maging isang buhay na refleksyon ng iyong banal na habag. Panginoon ng walang hanggang katotohanan, liwanagan mo ang bawat hakbang ng aking landas. Palakasin mo ako laban sa mga tuksong nagtatangkang ilayo ako sa iyo, at gabayan mo ako palagi patungo sa iyong makalangit na yakap. Hayaan mong ang aking pagmamahal sa iyo ay lumago araw-araw, na ikaw ang maging ganap na sentro ng aking buhay, ang matatag na bato ng aking pananampalataya, at ang dahilan ng lahat ng aking pag-asa. Hindi ko maintindihan kung paano maraming puso ang lumalayo sa banal na simbahang Katoliko, na ikaw mismo ang nagtatag sa matatag na bato ni Pedro at patuloy na tinutustusan ng iyong banal na biyaya. Marami ang naghahanap na punan ang kawalan ng kanilang kaluluwa sa mga maling landas, naaakit sa mga panandaliang kasiyahan at mga pangako ng tao na hindi kailanman tunay na nagbibigay kasiyahan sa espiritu.
Nakakahanap sila ng kanlungan sa mga komunidad na tumatanggap sa kanila ng may sigasig, nag-aalok sa kanila ng mga salita ng kaaliwan, ngunit kulang sa kapunuan ng katotohanan na ikaw lamang ang makapagbibigay. Ang iba nalilito sa mga pagdududa at iskandalo. Nakikita ang kanilang pananampalataya na natitinag sa pagmamasid sa mga kahinaan ng tao, ng mga dapat sana'y mga parola ng kabutihan at halimbawa ng kabanalan. Totoo na minsan, ang isang pari ay maaaring mahulog, maaaring magpadala sa mga kahinaan na likas sa ating kalagayan ng tao, at iyon ay lubhang nakakasakit sa puso ng simbahan at ng mga tapat nito. Ngunit hindi natin maaaring hayaan na ang pagkakamali ng isa ay magpapadilim sa liwanag ng napakaraming iba pa. Bawat pari ay isang taong tinawag mo, itinalaga sa iyong pag-ibig, pinahiran upang ibigay ang kanyang sarili ng buo sa paglilingkod sa iba. Bagaman ang ilan ay maaaring mabigo, merong libo-libo, milyon-milyong mga pari na namumuhay sa kanilang bokasyon ng may heroic na katapatan. May tunay na pag-ibig at may dalisay at taimtim na patotoo ng pananampalataya. Huwag nawa nating kalimutan, Panginoon, na ang iyong simbahan ay mas malaki kaysa sa mga pagkakamali ng tao, dahil ikaw ang kanyang lakas, ang kanyang katotohanan, at ang kanyang puso. Naaalala ko ng may malalim na emosyon ang mga mukha ng mga banal na pari na nakilala ko sa buong buhay ko. Mga lalaking puno ng panalangin, malalim na nakaugat sa Eukaristiya at nagbigay ng kanilang sarili ng may walang pagod na pagmamahal sa kanilang mga komunidad. Sila ay mga tunay na parola ng pag-asa na nagliliwanag sa mga bagyo ng mundo, mga buhay na halimbawa ng walang kondisyong pag-ibig ni Kristo na nagniningning sa bawat kilos at salita. Huwag nating hayaan na ang isang bumagsak na puno, gaano man kalakas ang pagbagsak nito, ay maging dahilan upang hatulan natin ang buong kagubatan. Sapagkat bagaman ang punong iyon ay bumagsak, ang iba ay nananatiling matatag, nakatayo, nag-aalok ng lilim, kanlungan at buhay sa mga lumalapit. Ang Panginoon ang sumusuporta sa kagubatang iyon, na nagpapalakas sa mga ugat at nagpupuno ng buhay sa bawat sanga, na ginagawang kanlungan ng pag-ibig at awa ang kanyang simbahan.
Sa langit at sa lupa, purihin magpakailanman ang walang hanggang puso ng pag-ibig ni Jesus sakramentado. Ikaw, Panginoon, ay narito, tunay na naroroon sa kahangahangang sakramentong ito. Ibinibigay ang iyong sarili ng buo sa amin, iyong mga anak, ng may pagmamahal at kagandahang loob na higit sa lahat ng pangunawa ng tao. Naniniwala kami ng buong puso sa iyong tunay na presensya sa kabanal-banalang sakramento ng altar. Doon, ang iyong katawan, ang iyong dugo, ang iyong kaluluwa, at ang iyong kabanalan ay nagiging nahahawakan upang pakainin, palakasin at aliwin kami sa aming makalupang paglalakbay. Puso ni Jesus, sa iyo namin inilalagak ang lahat ng aming pagtitiwala. Alam na ikaw ang walang humpay na bukal ng pag-ibig at biyaya. O puso ni Jesus, nag-aalab sa pag-ibig para sa amin. Pag-alabin mo ang aming puso sa apoy ng iyong banal na pag-ibig. Naway sunugin ng apoy na iyon ang aming mga takot, ang aming mga kawalang katiyakan, at ang aming pagkamakasarili. At gawin kaming mga buhay na apoy ng iyong presensya sa mundo. Puso ni Jesus, tingnan mo nang may habag ang mga nagkakaila sa iyo, mga nagkakasala sa iyo, o mga lumalayo sa iyo. Hipuin mo sila sa lambing ng iyong pag-ibig upang matuklasan nila sa iyo ang kanlungan na labis nilang kailangan. Turuan mo kami, Panginoon, na mamuhay bilang tunay mong mga anak. Tinutularan ka sa bawat kaisipan, salita at gawa. Minamahal ka higit sa lahat, at matagpuan ka sa mukha ng aming mga kapatid na higit na nangangailangan. O banal na puso ni Jesus, maawa ka sa mga nagdurusa, sa mga naliligaw, sa mga nakadarama ng bigat ng pag-abandona at kalungkutan. Sagradong puso ni Jesus, dalhin mo ang iyong liwanag sa mga puso ng mga makasalanan at iligtas mo ang mga humaharap sa oras ng kamatayan. Buksan mo ang mga pintuan ng langit para sa mga kaluluwa sa purgatorio na nananabik sa iyong walang hanggang awa. Eukaristiyang puso ni Jesus, palakasin mo sa amin ang pananampalataya, pag-asa at pag-ibig, upang kami ay makalakad palagi sa iyong biyaya. Kabanal-banalang puso ni Jesus, Maging ilaw mo kami sa kadiliman, aming kanlungan sa gitna ng mga bagyo, at aming payapang kapayapaan sa mga paghihirap ng buhay. O pinakamatamis na puso ni Jesus, walang humpay na bukal ng pag-ibig at awa, maawa ka sa amin at sa lahat ng mga kapatid na ligaw na gumagala malayo sa iyong liwanag. Tingnan mo nang may habag ang mga naligaw ng landas at nangangailangan ng iyong yakap upang mahanap ang daan pabalik sa iyo. Matamis at mapagmahal na puso ni Jesus, maging aliw ka na nagpapagaan sa aming pinakamalalim na kalungkutan at ang lakas na sumusuporta sa amin sa gitna ng mga pagsubok. Maging kagalakan ka rin na nagliliwanag sa bawat hakbang ng aming pang-araw-araw na buhay. Matamis na puso ni Jesus, hayaan mong mahalin kita araw-araw ng mas matindi at huwag kailanman pahintulutan na may anumang maglayo sa akin sa iyo. O sagrado at kaibig-ibig na puso ni Jesus, na sa hardin ng mga olibo ay nagdusa ng labis na hirap. Nakahanap ka ng kaaliwan sa presensya ng isang anghel na ipinadala ng Ama. Halika at aliwin mo ang aming sariling mga pagdurusa. Sa pinakamadilim na sandali ng aming sakit at kawalan ng pag-asa, turuan mo kaming iwan ang aming sarili ng may buong pagtitiwala sa iyong walang hanggang pag-ibig. Alam na ikaw ay palaging nasa aming tabi, sumusuporta sa amin. Sagradong puso, hinihiling namin sa iyo na takpan mo ng iyong banal na proteksyon ang aming mga pamilya, ang aming mga tahanan, at ang aming mga komunidad. Naway ang iyong pangalan ay makilala, mahalin at sambahin sa lahat ng sulok ng mundo, upang ang iyong kaharian ng pag-ibig ay magpabago sa aming buhay at gawin kaming refleksyon ng iyong kabutihan. Lahat ng ito ay ginagawa namin para sa iyo, kabanal-banalan at mapagmahal na puso ni Jesus. Lubos kaming nagpapasakop sa iyo, nagtitiwala sa matamis na pamamagitan ng Inmaculada Concepcion na puso ni Maria, ang iyong ina at aming ina. Siya, na hindi kailanman tumitigil sa paggabay sa amin patungo sa iyo, ay naghahanda sa amin ng isang ligtas na landas patungo sa kawalang hanggan. Matamis na puso ni Maria, maging kanlungan at kaligtasan mo kami palagi sa mga bagyo ng buhay. Matamis at malambing na puso ni Maria, Alagaan mo ang simbahan, protektahan mo si Papa Francisco, gabayan mo ang mga obispo, pari at diakono upang, bilang mga tapat na pastol, sila ay maging dalisay na refleksyon ng iyong walang hanggang pag-ibig at awa. Sa langit at sa lupa, purihin magpakailanman ang mapagmahal na puso ni Jesus Sakramentado. Sa langit at sa lupa, purihin magpakailanman ang mapagmahal na puso ni Jesus Sakramentado. Sa langit at sa lupa, purihin magpakailanman ang mapagmahal na puso ni Jesus Sakramentado. Amen.